Welcome back again guys to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Okay, may gagawin po tayong isang tmx155, napakaingay na po. Samahan po ninyo ako kung ano-ano yung aking mga papalitan para maging maayos ang kanyang andar. Okay po. From San Fernando, Pampanga. Okay. Yan, kaya hirap siya magpaandar lalo na kapag maaga. Yung malamig yung motor niya, ayaw, ayan oh, walang clearance. Walang clearance. Matapit na tayo. Yan guys, ito po yung papalitan natin dyan, yung cam gear. Cam gear shaft, one set na yan, pati yung timing gear niya, ito sa baba. Okay, yan guys, kinakalas ko na yung timing gear. Okay guys, yan. Kalas na. Yan. May bulitas at 17 mm. Para hindi masira pa yung thread ng ating sigunyal. Okay, sa pagpasok naman ng ating timing gear, ito kailangan mo ng special washer dyan. Yan yung makapal. Para pagpupukpukin natin to, hindi masisira yung ngipin, hindi madidisalign. So, pagpasok na, kunin nyo ulit, huwag nyo kalimutan. Yan. Okay. Okay guys, yan, tapos na po tayo. Nailagay ko na po yung bagong timing gear, bagong cam follower. Nagpalit na rin po kami na surplus na original na rocker arm at push rod na original. Ito po yung kanyang rocker arm. Okay, replacement. Pati yung mga push rod niya. Okay, ito po, laspag na po yung kanyang ano, 2009 model, ngayon pa lang napalit yung kanyang timing gear. And may mga tama na po yung mga ngipin niya. Okay, yung mga ukap na, malalim na. Palit na po kami lahat. Okay guys, paandarin na lang po namin siya. Valve clearance po natin, nasa 8 yan, both side po yan. Okay, tips lang po. Kapag po tumukod yung barbula natin, kahit isa man lang dyan, hard starting po yan, lalo na kapag malamig. Pag malamig na po yung motor natin. Okay, natatanggal lang yung hard starting niya kapag mainit na yung makina. Yun. Pero lagi po tayong gumamit ng feeler gauge. Okay. Okay guys, start na natin. Yeah. Okay. Yan po yung andar niya mga kamotors. Napakagandang andar. Bali yan po lahat yung pinalitan namin. Okay. Okay guys, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyo. God bless po. Bye bye.